Oh, bring me, naka-subscribe. Ayan. Alam nyo ba to kung nasaan? Oh, ayan. Kita nyo ba yung area na yan? Magpaunahan na kayo. Dalian nyo na. Bilis habang nandito pa ako. So, ayan guys. Kitang-kita nyo naman, no? Ito na yung, ano, yung pinost ko kanina. And then si Kuya, nag-grab siya. And then, pinag-shopping ko na rin siya.
Legit, legit si ma'am.
Ayan. Meron na siyang mga free t-shirt. Kuya, anong masasabi mo?
Meron na akong pamasko.
Meron na ng pamasko? Kaso kuya, akala ko move it ka kasi magpapatid na sana ako pa uwi. Paano yan magde-deliver tayo ng food?
Ay, pwede.
So ayan, nandito kami ngayon sa Urban Shade at nakuha na ni Kuya. O, di ba? Nakuha niya na. Meron na siyang pamasko, may mga damit na siya. Ano pang inaantay mo? Nako, i-bash mo na lang ako kung di ka pa maniwala. O, di ba? For the payment na tayo. O, ayan. At dito talaga guys, ito yung pinapa-free shopping ko nung araw. Lalo na nung ano to, nung opening pa lang. At syempre, marami nang nakareceive at napasaya natin, kaya na pang inaantay mo. So guys, nakuha na yung cash na nilapag ko sa labas kanina. Merong tatlo na dumating. Then, dahil hindi nila naabutan at nagsha-shopping naman ako, binigyan ko na lang sila ng free shopping, ate, taga saan ka?
Taga ano po, North Susuarige pa.
Kuya.
Lord Suarge po.
Ha?
Lord Suarge.
O, ayan, si Kuya, hindi na natin siya makausap kasi mag-translate tayo sa kanya, ha? So, ayan guys, no? Sa lahat ng mga followers ko, mag-abang kayo kasi may mga free shopping tayong magaganap, may mga iPhone, ayan, ha? Yung mga mahilig sa iPhone. So, ayan, nakuha na po. And then, thank you sa mga nanonood sa akin. And then, pa-share tong video na to, baka ikaw na yung next. Pindot! Ali! Huli ka tinahanap! Ang ganda-ganda ng pangalan ko! Sabi niya, asaan yung vlog mo, yung name mo? May heart cares. Burikat talaga, tinipe! Grabe yung tawa nila, sa saya nila. Ano sinasabi mo?
Ma'am, nakikipag-anuhan pa ako sa kanya kasi meron kasi dun sa, may nag-comment daw na hindi daw po kayo totoo. Sabi ko doon, ah, bakit niyo sinasabi?
Oh.
Bakit? Nakilala niyo po ba siya?
Oh.
Baka yung sasabihin niyo, hindi niyo kilala si ma'am.
Oh, ayan. Oh, isa rin to plastic. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Pabibiliin kita. Free shopping o pera?
Cash na lang, ma'am, kasi sa bata ko, ma'am eh.
Cash. Nangutang pa ng pamasahe sa biyanan. Sa biyanan neto, next time, wag mong pautangan ha. Ako na nagsasabi sa'yo. Ayan na, eto na. O, ayan.
Yay! Thank you po.
Uwi ka na ha, huwag ka nang umutang sa biyanan mo.
Opo, thank you po, thank you po, thank you po. Salamat po, ma. Thank you.
Okay, ingat, ingat. Kaya kung ikaw hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe ka na. Nandyan na yung mga proof na legit tayong namimigay, hindi lang yan. Alam nyo, pag namimigay ako, no, sorpresa yan. Pag nandun ako sa shopping at cash yung nilagay ko. For example, ito yung cash at nilagay ko, nakuha mo to at nandun ako sa shopping, one hundred percent yan ipag-shopping kita. Bibigyan kita ng free shopping. Bagong damit. Ikaw mismo yung pipili ng damit mo na magkakasya sa'yo at babagay sa'yo. Kaya ano pang inaantay mo? Ilagay mo na ako sa favorite mo. Ilagay mo na rin ako sa YouTube channel mo, ay sa YouTube ninyo. Ilagay nyo ako na favorite nyo para at least pag nag-upload ako ng mga video, matik yun, magno-notify agad dyan sa mga account ninyo. Okay? Good luck sa makakakuha ng ten kyaw.